So ayan mga idol, Merry Christmas po sa inyong lahat. And advance Happy New Year. Ilang tulog na lang, bagong taon na. Yan. Isang mapasayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Araw po ngayon ng Biyernes, 29 ng December. Nagtulog na lang, bagong taon na. At yung spot natin mga idol, dito lang tayo sa sakop ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Dito lang tayo mamamana, hindi muna tayo dadayo kasi medyo may kalakihan pa yung alon. Baka mahirapan tayo. At solo dive na naman tayo mga idol kasi si Idol GP Amboy Vlog, yun, may inaasikaso. Kukuha siya ng kanyang PIN number kasi kailangan ni YT yung PIN number. Yun, congrats kay Idol at maraming salamat sa camera na ginagamit natin. Bali, kahapon di tayo nakasama sa kanya sa pamamana. Bali, nabisi tayo. May nagpaano kasi sa atin ng baklad, kaya yun, nagtrabaho muna tayo ng baklad. So ayun mga idol, bali, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Ayan, at maging safe yung dive po natin. So tara, let's go!
At dito mga idol, sa unang dive po natin, may nakita po tayong isang Humnose unicorn fish o kilala ito sa tawag sa amin na daliran. Salamat at napakaamo. Thank you Lord at tinamaan po natin. Ito po yung unang huli po natin. Medyo madalang yung isda. Ang layo muna ng nilangoy natin mga idol bago tayo nakapana.
Lord, para tayo ng bigas. Unicorn fish. Thank you. Salamat.
At dito mga idol sa dive natin ito, may nakita po tayong grupo ng mga labahita at saka grupo ng mga danggit. At dito medyo nalilito <laughs> tayo mga idol kung alin yung ating papanain kasi type ko rin itong panain itong alabahita kasi medyo may kalakihan, kaso mas napili kong panain mga idol itong danggit mga idol kasi ito yung mas primera kaysa dun sa labahita. Yun, thank you Lord at nakadagdag na rin tayo, nakadalawang huli na tayo. <laughs> Grabe, sobrang dalang ng panain.
Thank you. Mahal tayo ng ano, danggit. Sana ito. Ang ulam ah.
At dito mga idol sa pangatlong dive po natin, bali dito tayo sa may bahura. Ito yung bahura na kung saan dito tayo nakakapana ng mga trevally. At dito sasagawa muna tayo ng ambush mga idol. Kasi daanan ito ng mga trevally. At dito mga idol, mapansin natin ayan may dalawang maamo na isdang salimpawod or anitan kung tawagin dito sa amin yan. Ewan ko sa ibang <laughs> lugar. Tawag naman doon kina Bicol Ako Vlog, isdang tsinelas ito. Masarap din ito na pampaksiw sa gata o kaya sa prito. Bali dito mga idol, hindi ko muna ito pinana. Kasi nga nag-aabang-abang pa tayo. Baka sakali kasi tayo na may mapadaan na mga magandang klaseng isda. Daanan kasi ito ng trevally. Minsan naman yung dugtot tuna. Kaso naka-timing tayo mga idol na walang napadaan kaya magre-resurface na lang tayo at babalikan natin yung isdang tsinelas na yan. At dito mga idol, babalikan na natin yung dalawang isdang chiri-tsinelas. Sarap kasi yan pampaksiw sa gata.
At dito mga idol, habang papunta tayo dun sa may kinalalagyan ng dalawang isdang target natin, may napansin po akong isang malaking labahita. At ito na lang sana yung atin papanain. Ang problema, yun medyo may pagkamailap itong labahita na ito. Sanay na siguro ito sa mga espero kaya hindi natin napana. Dito inabangan ko pa kung muling magpakita yung malaking labahita, kaso hindi na nagpakita mga idol. Kaya ito na lang talaga yung <laughs> tinarget natin, itong isdang charachinelas or salimpawad kung tawagin dito sa amin. Dito inaantay ko pa sana na <laughs> magkadikit itong dalawang isdang ito kasi bala kong i-double. <laughs> Ayaw magdikit kaya itong isa na lang yung napana natin. Thank you Lord at may pangulam na naman tayo.
Ay, thank you Lord. Pangulam na. Ang sarap itong ginagataan. Tawag namin dito, limpawad or anitan. Thank you Lord.
So ayan mga idol, back to dive na naman po tayo dito sa may mga biak or butas. Grabe, <laughs> sobrang dalang, ang dami nating pinuntahan ng mga paborito nating spot. Yung madalas nating mapanaan kaso walang mga laman. Buti na lang dito mga idol, pag silip natin dito sa biak na ito, may nakita tayong isdang humpback snapper or maya-maya. Yun, thank you Lord at tinamaan po natin. Salamat at nakakadagdag na rin tayo sa pangbenta natin.
Ay, thank you Lord. Salamat. Nakadagdag din tayo ng humpback snapper.
At dito mga idol, sa dive natin ito, bali dito tayo sa isang bahura. At ito na rin mga idol yung ating last dive kasi nakakaramdam na tayo dito ng gutom. Ang tagal kasi natin namana, ang layo ng nilangoy natin. Halos naikot natin yung barangay. At dito mga idol, pag silip po natin, may nakita po tayong isdang batfish or bayang. Salamat at natamaan po natin. Ayos na rin ito pang ulam mga idol. May kalakihan na.
Thank you, Lord. Para tayo ng batfish, pangulam na naman. Salamat. Dagdag din tayo. Napakadalang mga idol. Ang laki pang alon, tapos madalang. Ayos na rin at naka dilensya rin tayo kahit paano. Thank you, Lord. So ayan mga idol, bali uwi na tayo. Ano, magutom na. <laughs> Salamat at nakakahuli rin tayo. Ano mga idol, napakadalang ng panain.
Bali, may nahuli tayong sweet lips kanina. Kaso hindi natin yan nakuha ng video. Timing kasi na pinapapahinga natin yung camera ni Idol GP nung mapana natin ang sweet lips na yan. Ayos na rin, makakabenta na rin tayo mga idol at makakapang-ulam na. Laking tulong na. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung kailang kilo tayo.
A few moments later.
Idol, good afternoon po sa ating lahat. Ayan, dito na tayo sa bahay. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakadilensya rin tayo kahit papaano mga idol. Napakadalang kasi ng panain. Yan, buti na lang at may paisa-isa. Ang layo ng nilangoy natin mga idol bago <laughs> nakakapana. At ito nga pala mga idol yung mga nahuli natin. Yan. Pasensya na kayo mga idols dito sa sweet lips natin. Hindi natin ito nakuha ng video. Kasi timing kasi na pinapahinga ko itong camera ni Idol GP. Kasi pag sunod-sunod na gamit ito, namumuti na ito mga idol sa parang nagmo-moist siya. Siguro sa sobrang init. Kaya hindi na pwede gamitin. Kaya ilang minuto yung pagpapahinga natin. Tapos timing na napana natin itong sweet lips. Kaya di na natin nakuha na ng video. Bali ito yung unang kiloy natin, yung mga pangbenta natin mga idol. Ayan. Mahigit isang kilot kalahati, mahigit. Bali, sama na natin itong humpback snapper natin or maya-maya. Ayan, 2.25. Salamat. Tapos ito naman yung big nose unicorn fish natin mga idol. Ayan, mahigit isang kilot kalahati din. Halos magkaparehas yung ano, timbang nila. Bale ito, mga 140 lang ang kilo nito mga idol kasi hindi ito yung original talaga na unicorn fish, yung primerang klase. Ito naman yung mga pangulam natin, tatlong piraso. Yun, 1.5 yung ating bayang or batfish. Sama na natin itong isdang chinilas kung sa lugar ni Bicol Ako Vlog. Sa amin naman, sa Limpawad or Anitan. Ayan, mahigit 2 kilo yung pangulam natin. Ayos. Salamat. Marami na to mga idol. Laking blessing na to. Ayan. Bali yung kikitain natin dito mga idol. Bali ito. Itong 2.25, 200 pa yung pag-angkat sa atin. Meron din tayong 450. Tapos ito naman, sa 140 lang ang kilo nito. Bali 1.5 na lang yun mga idol. Meron din tayong 210. Ayan. Bali may kabuuan tayong kita na 660. Ayan. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabenta rin tayo sa araw na ito ng 660. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout pa tayo.
So, ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout na po tayo. Salamat at nagkaroon tayo ng pang-upload. <laughs> Sobrang dalang kasi ng panain, tsaka ang lalaki ng alon. Medyo may kalakasan din yung agos. Salamat at salamat din kay Idol GP Amboy Vlog yon. Naka ano tayo, naka gamit tayo ng kanyang camera. Bali, palitan lang kami. Hindi pa kasi dumadating yung bago nating camera na in-order. Kasi nag-order tayo. Ayan. Salamat kay Ma'am Richard Fuentes na sa mabuting loob niya sa atin. Yan, pinagkalooban po tayo ng pambili natin ng camera. Yan, naregalahan tayo. Yan, Merry Christmas po sa iyo, Mama, at advance Happy New Year. Bukas, bagong taon na. <laughs> Bukas ng gabi. Yun. Salamat. Salamat kay Mami Richard Fuentes. Ayan, pasuporta po mga idol sa kanyang channel para marami pa po siyang matulungan. Thank you po, ma'am. God bless po. So, ayan, shoutout po kay Janelle TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout kay Ryan Tyson at sa Tyson family. Ayan. Uwi si Idol Ryan Tyson dyan sa Catbalogan. Ayan. Shoutout po sa lahat ng Tyson family dyan sa Catbalogan. At shoutout na rin natin yung kumpare mo si Paring Olok. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. At shoutout kay Rudy Dilaja ng La Union. Shoutout kay Niplid Gallarde ng Cebu City. Shoutout sa Di Sanusi family. Ayan, ng Caluya Antique. Shoutout kay Mark Kevin Apabli ng Barangay Dapdap. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Bong Disolok, LB Albinto, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon Leyte. Shoutout kay Edgardo Caspi at sa Caspi family, ayan, ng Canjaway. At shoutout din kay Erlinda Misola. Ayan, at shoutout din sa lahat ng mga taga-barangay Can-aga, especially dyan sa Bertos family. Shoutout po sa lahat ng Bertos family dyan sa Barangay Can-aga. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Joel Kaibog. Shoutout kay Donald Handugan, yan, ng Alicia Bohol. Shoutout din kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Yan, at shoutout kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Girapat Family. Yan, shoutout po sa Girapat Family ng Mabuhay, Santa Monica, Siargao Island. Shoutout kay Sara Alegre. Ayan, shoutout sa iyo ate dito sa barangay namin. Salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout kay Elmer Marcon and Andon Family ng Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Crispin Estorninos. Shoutout din kay Richard Villegas. Shoutout kay Mark Colindon ng Bulacan. Ayan.
Shout out din kay Id TV, Id TV 64. Shout out kay George Cerizo. Shout out kay Arnold Medelio, ayan, ng Palonpon Leyte. Ayan, shout out sa iyo, idol. Shout out kay Johnny Alao, ayan, ng Calgary, Alberta, Canada. Ayan, at pa-shout out niya yung mga kapatid niya diyan sa may Parañaque. Kina Pablo Alao, Juan Alao, Rosemary Alao, ayan. At shout out din sa pamilya ni Johnny Alao, ayan, dyan sa may Dasma, Cavite. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Merry Christmas po. Ayan, and Happy New Year. At shoutout din po kay Shadgal. Ayan, ng Barangay Locsoon ng Borongan City. Damo nga salamat, idol, han dako nga suporta. Shout out kay Al Christian Dala. Ayan, shout out sa iyo, sir. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ayan, at shout out na rin natin, mga idol, yung mga may kapwa natin, ano, may channel. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Ayan, una-una. Ayan, shout out kay Ma'am Richard Fuentes. Ayan, shout out sa iyo, ma'am. Ayan, pasuporta po, mga idol, sa kanyang channel. Ayan, at shout out sa dalawa kong kapatid, kay My Star TV Vlog. Ayan. At kasi si George TV. Ayan, pasuporta po, mga idol. At syempre, shout out kay Idol GP Amboy Vlog. Ayan, pasuporta po, mga idol, sa channel ni Idol GP. Ayan, at shout out din sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis Pro Fishing, Renan Fishing Adventure, and Rialin Idria. Shout out sa inyo, mga idol, at sa buong pamilya nyo. Ayan, shout out din kay Idol C Badong Vlog. Shout out sa iyo, Idol, at sa buong family. Ayan, at shout out kay Kalotto Channel. Shout out kay Idol Bicol Ako Vlog. Shout out sa iyo, Manoy. Ayan, at shout out din kay Kasalom TV. Shout out kay Larry Amos, Hilario Lacuatsero. Shout out kay Arman Longhair TV. Ayan, shout out kay Island Gat TV. Shout out kay John's Fishing TV. Shout out kay Jasper Fishing Vlog. Shout out kay Milagrosa Dios. At ayan, pasuporta po sa Siquijor Siquijor. Shout out din po kay JC Adventure. Shout out kay Dwight Mix Vlog. Shout out kay Kuya Nor TV, Manoy Neil Vlog. Shout out sa iyo, Manoy. Shout out kay Banayad Vlog PH. Shout out kay Uncle Sammy TV. Shout out kay Jade Style TV. Shout out kay Albert De Jesus. Shout out sa iyo, sir. Shout out kay Jologs Mix Vlog. Shout out kay Father and Son Fishing TV. Ayan, at kay Kabugsay TV. Shout out sa inyo. Shout out kay Rody Driver TV.
At shout out kay Ronnie Martorillas. Ayan. Shout out sa iyo, idol. Shout out kay Kapishing. Shout out kay Bon Fishing TV. Shout out kay Kabosing RRC. Shout out kay Edward Mangguma. Shout out kay Binpox TV Official. Shout out kay Tans Vlog. Yan, shout out kay Boss Roy 22. Shout out kay BEG Fishing. Shout out kay Beri Espero. Ayan, sa lahat po ng mga Espero dyan sa Beri Island. Mega love shout out po. Shout out kay Fishing and Cooking with Lakay. Shout out sa iyo, idol. Shout out kay Winsky Vlog TV. Shout out kay Car Venture Mix Vlog. Ayan, ng Iligan City. Shout out kay Tulits Adventure. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shout out. Sa hindi po na shout out sa ngayon, bali sa next upload na lang po tayo kasi mahaba na yung ating shout out. Marami po nagpapa-shout out. Sa next upload na lang po mga idol. Maraming maraming salamat po. And once again, Merry Christmas and advance Happy New Year po. Yan. Malapit na tayo magbagong taon. Ilang tulog na lang. Bukas ng gabi ay bagong taon na. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ayan, at shoutout na rin yung mga silent viewers natin dyan. Mega love shoutout po sa inyong lahat at siyempre sa mga viewers natin nasa ibang bansa, yung mga OFW natin. Mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Ayan, lagi po tayong mag-iingat. Ayan, at ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig pa sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ay taos pusong humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol, at paki-hits na rin yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. Ayan, at ako ay taos pusong nagpapasalamat yan sa mga viewers natin na hindi po nag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob niyo sa akin. Napakalaking tulong po yan kasi dyan lang tayo kumikita mga idol sa ads natin. Maraming salamat po para makaipon-ipon po tayo ng paunti-unti sa revenue po natin. Ayan. Maraming salamat. Pamaskuhan niyo na lang po mga idol. So ayan mga idol, hanggang sa muli. Ingat and God bless at see you next upload na lang po natin. Ayan. Bye-bye!